Hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit hanggang dako man ating mundo, no, sa inyong lahat ng kagaya kong farmers, magandang hapon po. Isa na naman mga panibagong video na ating gagawin ngayong hapon kung paano natin gagamitin yung mga insecticide na nagmula sa FMC company at saka yung mga fungicide niya mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, isa-isa kong pong ipaalam sa inyo kung paano natin sila gagamitin. Okay, so unang-una mga kapwa ko ka-farmers, yung fungicide ng FMC. Ang tamang dosage sa FMC portion na nagmula sa FMC mga kapwa ko ka-farmers ay difenoconazole. So same po siya no sa score at saka ano po, laman po siya sa nandyan po siya sa Ortiva Top. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang Porso. Ang tamang dosage sa Porso mga kapwa ko ka-farmers, kung isang knapsack sprayer tulad ng nakikita nyo sa aking harapan, 10 ml po ang kanyang dosage. Okay, at saka sa GC ko, isang sachet, isang pakete mga kapwa ko ka-farmers, bawat knapsack sprayer din. Pwede din siyang ihalo tapos dagdagan natin ng foliar kagaya ng first line mga kapwa ko ka-farmers, no. Ito po si first line. Okay, pwede natin silang ihalo, no. Ibig sabihin sa isang apply natin, meron na tayong insecticide, meron na tayong fungicide at saka foliar. Okay. Then pwede na po si Jessico mga kapwa ko ka-farmers, ihalo natin sa kanyang insecticide kasi yun po ang kanyang compatible. Okay, so ang tamang paghalo mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang sa inyo. Halimbawa, si Prevathon, pwede din siyang ihalo ni Porso. Then foliar. Okay, so yun po mo mga kapwa ko ka-farmers, ang tamang paggamit natin ng insecticide, fungicide at saka foliar na nagmula pa sa FMC company. Okay, kung Benevia naman, pwede dito mga kapwa ko ka-farmers palitan si Prevathon ni Benevia. So si Benevia maganda din siya sa nangungulot na talbos sa ating mga atsal tulad ng talong at saka kamatis. So maganda din siya pati sa mga pamamarako sa ano po mga kapwa ko ka-farmers sa ampalaya. Maganda din siya mga kapwa ko ka-farmers na gagamitin. Okay, so si Benevia naman mga kapwa ko ka-farmers, ang tamang dosage po kung knapsack sprayer naman, tulad dito na nakikita nyo, 30 ml po ang ating ilalagay. So kung isang drum, lagyan lang natin ng isa at kalahati na bottle na 250 ml. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So ulitin ko, pwede din natin ihalo si Benevia sa Porso kasi yun po ang compatible. Tapos idagdag natin ang foliar. Okay? So meron na kang fungicide, meron na kang insecticide at saka foliar. Okay, yun po ang tamang paghalo ng mga insecticide, fungicide at saka foliar mga kapwa ko ka-farmers. So yun po ang tinatawag nating compatible. Same industry mga kapwa ko ka-farmers. Ang Benevia ay FMC at saka yung Purso FMC. At saka yun namang first line ay FMC. Pwede naman yung mga ano po, foliar, palitan natin ng ibang foliar. Halimbawa, Nutriplant AJ. Pwede din siya mga kapwa ko ka-farmers, Benevia at saka Purso. Okay, so yun po ang tamang paggamit nito. So ulitin ko, ang dosage ni Purso 10 ml, ang dosage ni Benevia 30 ml at saka 80 ml naman si Nutriplant AJ. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So pwede natin ito, no? Pwede naman natin si Privaton at saka si Jessico ihalo din at saka si Nutriplant. Pwede naman si First Line. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang tamang paghalo natin ng mga insecticide, fungicide at saka foliar para po sa lahat nating mga pananim. Okay, so bago tayo magtapos mga kapwa ko ka-farmers, sana po, no, may natutunan po kayo sa ating ginagawang video ngayong hapon. So sa araw na to, yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. Okay, so sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman yung kalimutan makapaki-like and share po sa ating YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so yung sa inyong lahat, bago tayo magtapos, big shout out po sa mga bago nating subscriber, sharer at mga taga-support natin at saka sa ating mga taga-subaybay. Sa inyong lahat, shout out po mga kapwa ko ka-farmers at saka mga viewers. Thank you so much, no? Sana po may natutunan po kayo sa hapon na to. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye po.